FarmVet, napansin mo na bang minsan kahit nakapon na ang biik, namamaga pa rin ang sugat? Bakit nga ba nagkakanana? Ito ay kadalasang nangyayari kapag ang biik ay kinapon sa edad na 20 araw hanggang 25 araw. Dahil sa ganitong edad, mas mataas ang posibilidad na malakas ang pagdurugo ng sugat at mapasukan ito ng tubig o dumi. Kaya namamaga at nagkakanana. Ang laman na naiwan sa loob ay pwedeng tumigas at mapuno ng nana, lalo na kung hindi malinis ang pagkakapagkapon. Kaya mas mainam na kapunan ang biik sa loob ng 7 araw pagkatapos ipanganak. Sa edad na yon, hindi pa malakas ang pagdurugo, mabilis maghilom, at mas mababa ang tsansa ng impeksyon. Kapag may nana na, hiwaan lang ng kaunti at mababaw ang namamagang parte para lumabas, tapos turukan ng antibiotic para hindi lumala. Tandaan, ka-FarmVet, tamang edad, malinis na gamit, at maingat na pag-aalaga ang susi sa ligtas na pagkapon. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Like, follow, at share FarmVetPro sa Facebook at TikTok. Araw-araw may bagong tips. Alas 6 ng gabi. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.